Tapos na po. So, isa-set ko lang muna po ito sa ano ma'am, thirty, thirty-eight po. Yan. So po yung thirty-eight po, yun po yung standard na init po from thirty-six to thirty-eight. Kung medyo mainit po is forty. So ito po is selector kung ano po papaganahin nyo. Kung ito po o itong telephone shower. Pag naka-down po yan, dito po yan lalabas yung tubig. Pag naka-up po, yan, dito po lalabas sa tubig. So, ida-down muna po natin kasi magte-testing po tayo. Bali, yung outlet nyo dito ma'am is hindi po outlet, nakatap po to. So, hindi ko po ginalaw to ma'am kasi hindi tayo sure kung tama po yung linyada nito. Kasi may switch po eh. Medyo hindi po tama po to ma'am. Pwede po kasi magkaroon ng short circuit. Masusunog po yung switch na yan kasi ano lang yan eh, sixteen. So napakanipis po yan kumpara po sa ano. Buti nga po hindi po nangyari. Kaya, si-, kaya siguro po nasira yung heater nyo. Kasi po bawal po kasi yan sa heater. Tapos po, yan, nag-ano muna po kami extension para matest. So itatest po natin. Yan, pag umaandar po siya, ganito po. Yan. Makikita nyo po yung sinelect natin is nasa thirty-five hanggang pataas po. Papatayin po muna natin kasi extension po ito. Pwede po kasi uminit. Hindi pa naman.
Hindi, hindi mag-iinit yan. Makapal yan.
So, yun lang po. Tapos, pagka sa taas, yun po natin sa taas.
Sa taas. Baka naman mabasa ka.
Naka-up po to. Ito po yung selector. Kailangan po naka-up po yan. Yan. Iniikot po yan, patalikod po. So, yan po, naka-down. Tapos ito po, taas.
Ah, sa likod ang ikot, hindi paharap.
Opo. Alright.
Okay.
So, yan po. Yan, mainit na. So, yan lang po, ma'am. Ulit ko lang po, pa-assist na lang po nitong outlet. Paano na lang. Kinausap ko na po si sir. Yan.
Babaguhan ng linya.
Opo, babaguhan po ng linya to. From main po dapat to, one line lang. Wala pong ibang kahalo. Yun lamang po, ma'am. Thank you po.